Dahil sa teknikalidad, binasura ng First Division ng Commission on Elections ang disqualification case laban sa limang miyembro ng pamilya Tulfo na tumatakbo sa pagkasenador at kongresista sa Mayo. Sa desisyong inilabas ngayong araw, sinabing insufficient in form ang petisyon dahil hindi man lang naka-attach ang mga Certificate of Candidacy ng mga Tulfo. Handa naman daw ang komisyong ibigay ang certified and true copy kung hiningi lang ng petitioner.
Although hindi kami gusto, hindi namin gusto magpaka-stricto, pero pagka po kasi basic yung requirement, ay hindi po namin pwedeng i-set aside yung mga basic requirements ng rules natin.
Hindi rin daw ma-verify kung nabigyan ng mga respondent ng kopya ng petisyon.
Pag po nagpa-file ng petition dito sa COMELEC, copy furnish po kaagad yung mismong uh, respondent para yung respondent, bigyan man namin ng summons, alam namin na makakasagot dahil may kopya na kaagad siya nung mismong petition.
Pinapadisqualify sa petisyon ang mga kapamilya ni Senador Raffy Tulfo, ang kanyang mga kapatid na sina A C T C I S Representative Erwin Tulfo at broadcaster na Ben Tulfo na naisamahan siya sa Senado, ang isa pa niyang kapatid na si Wanda Tulfo Teo na first nominee ng Turismo Party List at ang kanyang mag-ina na sina A C T C I S Representative Jocelyn Pua Tulfo at Quezon City Representative Ralph Tulfo na kapwa nais mahalal muli sa kani-kanilang pwesto. Ang abogadong si Virgilio Garcia na kalaban ni Congressman Ralph sa pagkakongresista ang naghain ng petisyon. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, dahil dismissed na dahil sa technicality, hindi na tinalakay ang merits ng petisyon laban sa mga Tulfo, kabilang na ang alegasyon ng kanilang pagiging political dynasty at question sa kanilang citizenship. Pero maaari pa raw maghain ng apela o di kaya'y maghain ng panibagong petisyon. Sa isang pahayag, nagpasalamat si Congressman Erwin sa anyay patas na desisyon ng COMELEC. Patunay raw ito ng integridad ng halalan. May isa pang disqualification case laban sa kongresista na kumukwestiyon sa kanyang pagka-Pilipino. Bahagi siya ng senatorial slate na iniendorso ni Pangulong Marcos at isa sa mga nangunguna sa mga pre-election survey. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.